Hoy, hoy, patay. Hoy, hoy, hoy. Ano, Uyana, Uy, ano, pagod na. Alas kuya, pagod. Na. Pagod. Pagod. <coughs> uy, na. Pagod po. Pagod po. Pagod po. Pagod po. Dahil, bidyohan ba dyan ka na ho? Oh? Bidyohan ka na ho, dahil. Ito, oh. Mga No. yan sa May lumilipad pang ibon. Mas may nagbabangka o. Oh. isda siguro yung mga yan. No? Uh -huh. Ayun ang kasada o. Oh. Yun o, may ahas. Ahas sa dagat. 然后。